Magandang hapon, mga kababayan. Nagbabalik na naman ang reporter ng bayan. Tignan natin ang kalagayan ng ating bansa. Punong-puno ng mga krimen. Dapat natin itong suksain. Tayo'y dapat ay magtulungan at magkaisa.
Tol, may droga ka dyan. Pahingi, damihan mo.
Wala ka na bang isip dyan sa iyong utak? Ba't pa tayo dito dumaan sa kadiliman?
Dito kasi mas malapit na ang papunta sa 7-Eleven. Teka, paano may naririnig ako sa banda ron?
Tara, tignan natin. Baka tayo makakita ng kanais-nais.
Tol, tangina, may pulis!
Gago.
Tol, may pulis!
Gago!
Ito, <laughs> mga nyo. Anong ginagawa niyo dito?
Wala, sir, wala, sir, wala, sir. Ay, dilim-dilim naman ang dinadaanan natin.
Okay lang.
Natatakot ako, ate.
Naaresto kayo sa kasong pagpatay at tangkang pagpatay.
Hello, Yuan? Kailangan kita.
Ah, ikaw pala, Judeline. Ba't ka napatawag? At ano ang kailangan mo sa akin?
Ay, ang aking kapatid.
Ganun ba? Ako ay tutulong sa iyong problema.
Hindi.
Mr. Romero, you are here today for killing Miss Judelin's sister, Miss Margaret. Is this true? No, Your Honor, nagsisinungaling siya.
Hindi po, Your Honor. Nagsisinungaling po siya.
Meron ka bang ebidensya?
Meron po, Your Honor.
Ikaw naman, Sir Romero.
Wala po, Your Honor.
Sir Romero, you are proven guilty. You will serve 10 years in prison.
Hintay! May nahanap pa po akong na files na itinatago ni Miss Margaret at ni Sir Romero.
Mr. Romero, are you by chance the Husband of Miss Margaret?
Ano? May asawa si Mercy?
Dahil pinilit ng pamilya ni Mr. Romero na pakasalan si Miss Margaret at kung hindi niya ito'y ginawin, siya ay papatayin. Sir Romero, nahatid ka na ng buhay sa kulungan.
Oh, hello.
Magandang hapon ulit, mga kababayan. Nandito ako para magbigay ng balita. Isang lalaki ang nakulong dahil sa pagpapatay ng kanyang sariling asawa at illegal na pagpapakasal. Siya na ay nahatid buhay sa kulungan. Talagang krimen sa bayan, di ba? Nagtatapos ang balita dito, Balitang Bayan. At kung hindi niya ito ginawin, siya ay papatayin.
Day of Christmas, Malama family, everybody can pick a first tree.
In the second day of Christmas, Malama family, two biggest water.
Ngayon ay madami ring nangyayaring mga krimen sa ating inang bayan.
And about to pick a first tree.
Bakit mali?
On the third day of Christmas, Malama family,
Go.
Ano? May asawa si Mercy?
3 gigabyte,
Two biggest water.
And about to pick a first tree.
Ano? May asawa si Mercy?
On the fourth day of Christmas, Malama family, 4 Hungry Frogs, 3 gigabyte,
One, go!
Two biggest water.
And about to pick a first tree.
5 power 4 Hungry Frogs, 8 gigabyte,
Sakit. Tayo'y dapat ay magtulungan at
Two biggest water.
And about to pick a first tree.
magkaisa. Tapos